Sinasabing mas kumpletong player pa si Bronny comparing sa tatay niya.
Usapang basketball na naman tayo mga tropa. Nakapag-practice at nakapag-warm up na nga uli si Bronny James. Ito nga ang sabi ni LeBron James.
Taking pregame warm-ups before.
Yeah, that's the next step. That's awesome. He was able to. Today's game was the first game he got an opportunity to warm up with his team. So he's almost there.
Yan, nakikita natin kay LeBron James na natutuwa siya, nakapag-practice na at nakapag-warm up na si Bronny James. Tignan natin yung mga ginawa niya dito.
Una, nagkaroon muna siya ng mga shooting drills na mag-isa lang siya. Maganda to kasi nakikita natin na nakakapaglaro na talaga siya ng maayos kahit na pa-shooting-shooting lang. Then, sumama na nga siya sa warm-up ng USC o yung kanyang college basketball team. Makikita natin dito na maliksi na siyang gumalaw at kayang-kaya na niyang dalhin yung sarili niya na parang hindi siya nanggaling sa heart surgery or something. Na kayang-kaya niya nang tumira sa labas at swabing-swabe na yung mga galaw niya. Magandang pangitain to kay Bronny James at sa mga fans niya. Kaya for sure, konti na lang at panigurado makakapaglaro na ulit ito sa kanyang basketball team.
Ayan, nakakatuwa, di ba? Kasi nagka-problema siya sa puso at naoperahan pa. At medyo nalungkot yung maraming fans. Kaya napakaganda niyang nakikita na nakapag-warm up na siya at nakakapag-practice na kasama yung kanyang basketball team. Pero habang hindi pa siya nakakapaglaro talaga, alamin natin kung gaano kalakas to si Bronny James. Sinasabi nga nila na kasing galing to ni LeBron James or mas magaling pa. Totoo ba to? Panoorin natin sa video to para malaman natin kung gaano siya kagaling at kung saan pa at kung ano pa ang kaya niyang gawin. Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share para sa marami pang usapang basketball. Let's go!
Bronny James, a 6'4 guard, point guard na matindi nga yung kasikatan kasi nga anak siya ni LeBron James. May mga nagsasabi na magaling talaga to mag-basketball na kahit hindi anak ni LeBron James to, sisikat to. Kaya gusto daw talaga niyang gumawa ng sariling identity. Pinanganak to noong October 6, 2004 at nasubaybayan talaga ng mga tao kung paano siya palakihin ni LeBron James. At nakikita talaga ng mga tao na mahilig talaga to sa basketball nung maliit pa lang. Kasi nga, lagi niya napapanood at nakakasama yung tatay niya na walang ibang ginawa kundi mag-basketball. Maganda talaga sa pamilya nila dahil mahilig talaga sila lahat sa basketball. Nakikita natin nung bata pa lang si Bronny James, lagi talaga itong binabantayan ni LeBron James sa mga basketball game niya. Kung di man niya to tinuturuan, pinapanood niya to. Kaya ang laki talaga nung nagiging impact ni LeBron James sa laro ni Bronny James. Kaya nga ang sabi nila, malaking factor daw kaya nagdesisyon si LeBron James na maglaro sa Los Angeles Lakers ay para makapaglaro sa Sierra Canyon itong si Bronny na isang team sa Los Angeles, California. Maagang bumulusok yung laro nito ni Bronny, hindi lang dahil sa anak siya ni LeBron James, kundi talagang magaling siya maglaro ng basketball. Magaling siyang pumasa at mataas ang kanyang basketball IQ.
At nakumpara na nga kagad to kay LeBron James dahil sa mga athletic niyang galaw tulad nito. Makikita natin na para talaga silang parehas gumalaw nung tatay niya. Pero hindi lang yun. Meron talaga siyang mga galaw na different sa tatay niya. At sinasabi nilang mas angat pa to sa skills comparing sa tatay niya. Kaya nasasabi talaga nila na ibang talent talaga to si Bronny. Nag-average to ng 14 points, 5.5 rebounds, 2.7 assists, and 1.8 steals sa kanyang final year sa Sierra Canyon. At sinasabi na nakakuha raw ng tatlong Mission League title itong team niya habang nandun siya. Malalaman natin sa stats niya na talagang all-around player to, na marunong siyang sumalaksak, marunong siyang umiscore, at marunong siyang pumasa at meron siyang depensa dahil nga sa 1.8 steals na nakukuha niya. Napakakumpletong player nito. Sinasabi nga ng karamihan na mas all-around player pa to comparing sa tatay niya. Ang lamang lang talaga daw ng tatay nito yung athletic tsaka yung pangangatawan. Pero yung galaw at tsaka yung basketball IQ tsaka yung decision making, magaling daw talaga to si Bronny regarding dun. Kinumpara nga ni Gilbert Arenas ito si Bronny James na parang mas athletic daw na Jrue Holiday. Napakagandang comparison nun kasi nga itong Jrue Holiday, playmaker, scorer, tsaka malakas dumepensa. At kung mas malakas or mas athletic pa siya kay Jrue Holiday, ibig sabihin mas magaling pa siya dun. Kaya malayo talaga yung mararating nung batang to. Pero sabi nila nasa top 50 pa lang to or 36 spot pa lang pagdating ng NBA draft itong 2024. Kasi nga hindi pa natin masyado nakikita kung gaano kataas talaga yung ceiling nito. Lalo pa ngayon, nagkaroon siya ng injury at hindi siya nakakapaglaro sa kanyang college basketball team. Pero for sure, sa tulong ng tatay niya, mailalabas talaga nito yung laro niya at makikita natin na mas tataas pa ang ranking nito sa parating na NBA draft. At sigurado pag-aagawan to ng mga NBA teams.
Ayan, nakikita naman talaga nating magaling na basketball player to si Bronny James. Pero yung masabing kasing galing or mas magaling pa kay LeBron James, medyo malabo pa yun. Pero hindi natin alam kasi nga magkaiba sila ng laro. Si LeBron James is more on power and athleticism. Ito naman si Bronny James, more on skills and facilitator. Magkaiba sila ng level kaya nga sana makita natin sila magkasama maglaro. Sinasabi nga nila baka 1 o 2 taon lang to sa college at magpa-draft na sa NBA kasi nga inaantay daw talaga to ni LeBron James bago siya magretiro. Ang ganda nun kung makikita natin magkakampi sila or kahit magkalaban pa sila. Mga tropa, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share para sa marami pang usapang basketball. Thank you!